Maiisip mo ba na isang jaguar ang iyong tagapagbantay sa mitolohiyang Maya? Ang mga Balam ay mga espiritong tagapangalaga na sinasamba bilang mga tagapagtanggol ng mga nayon at ng araw-araw na pamumuhay. Ang jaguar ay sagisag ng mga Balam na sumasalamin sa kanilang lakas, kapangyarihan at liksi. Ang hayop na ito, na itinuring na sagrado ng mga mamamayan ng Mesoamerica, ay kumakatawan sa hiwaga at bangis ng kagubatan. Mga katangiang yakap ng mga Balam bilang di nakikitang mga tagapagtanggol na laging handang ipaglaban ang kanilang komunidad. Pinoprotektahan nila ang mga tao laban sa mga espiritual na banta, itinataboy ang masasamang espiritu at mapanirang puwersang maaaring makapinsala sa ani, kalusugan at kasaganaan ng mga pamayanan. Lalo silang nararamdaman sa panahon ng krisis, gaya ng tagtuyot o sakit, kung kailan ang mga Maya ay nagsasagawa ng mga ritual at nag-aalay ng handog upang humingi ng kanilang proteksyon. Sa pagtatanggol sa mga nayon, tiniyak ng mga Balam ang balanse sa pagitan ng spiritual at pisikal na mundo. Pinatatatag ang pagkakaisang kinakailangan upang manatili at umunlad ang pamumuhay ng mga Maya. Tulad ng jaguar, ang mga Balam ay pinakamapagmatyag sa gabi, laging nakabantay sa anumang masamang nilalang na karaniwang lumilitaw matapos ang paglubog ng araw. Sa kosmolohiyang Maya, ang mga Balam ay nahahati sa apat na pangunahing espiritu. Bawat isa ay kaugnay ng isang pangunahing direksyon: silangan, kanluran, hilaga, at timog. Ang apat na tagapag-ingat na ito ay kilala sa pagbabantay sa kani-kanilang nasasakupan, bumubuo ng isang espiritual na hadlang sa paligid ng mga nayon at kalikasan. Ang bawat Balam ay may impluwensiya sa kanilang kapaligiran at nagpapanatili ng pagkakaisa. Tinitiyak na ang mga puwersa ng kalikasan ay nasa tamang balanse. Bukod sa paglaban sa mga espiritual na banta, mahalaga rin ang papel ng mga Balam sa pagprotekta laban sa mga sakunang likas. Partikular silang tinatawag sa panahon ng bagyo, tagtuyot, pagbaha, at lindol, at itinuturing na mga tagapamagitan na may kakayahang pakalmahin ang mga elemento at iligtas ang mga nayon mula sa kapahamakan. Para sa mga Maya, ang mga kalamidad ay pagpapakita ng mga naliligaw na puwersa ng kalikasan at kailangang maibsan sa tulong ng mga Balam. Isinasagawa sa mga nayong Maya ang mga sayaw at awit na tumatawag sa mga Balam, habang pinangungunahan ng mga shaman ang mga panalangin upang humiling ng patuloy na proteksyon. Itinuturing ang mga handog sa mga Balam bilang tanda ng paggalang at pasasalamat, sapagkat naniniwala ang mga Maya na sa pag-aalaga at paggalang sa mga espiritong ito, patuloy silang poprotektahan ng mga Balam laban sa mga banta mula sa parehong pisikal at espiritual na mundo. Sa kabila ng kanilang papel bilang mga tagapangalaga ng mga nayon at kalikasan, pinarurusahan din ng mga Balam ang sinumang lumalabag sa mga batas ng kalikasan o gumagambala sa banal na kaayusan.
Ipinagtanggol nila ang lupa, ang mga kagubatan, at ang mga nilalang na naninirahan sa teritoryo ng mga Maya, laban sa mga panlabas at panloob na banta. Kapag may isang taong sumira, nagwasak ng walang dahilan, o nakapinsala sa likas na siklo, maaaring kumilos ang mga balam ng walang awa. Nagpapataw ng mga parusa mula sa karamdaman hanggang sa kamalasan. Ang bana, ang mga tagapagtanggol na jaguar ay tagapamagitan rin ng espiritu. Gumagabay sa pagitan ng daigdig ng mga buhay at ng espiritual na larangan. Sinasamahan nila ang mga kaluluwa ng yumao, binabantayan ang kanilang paglalakbay patungo sa espiritual na daigdig, at pinangangalagaan ang mga banal na landas na ginagamit ng mga shaman at pari sa mga ritual na espiritual. Itinuturing ng mga Maya na ang mga balam, dahil sa kanilang lakas at karunungan, ay nagsisilbing tulay sa pagitan ng dalawang mundo. Tinitiyak na matatagpuan ng mga kaluluwa ang kanilang ligtas na landas habang pinoprotektahan sila mula sa negatibong impluwensya at espiritual na panganib. Lumalabas ang mga jaguar sa mga panaginip at pangitain, lalo na sa mga shaman at mga pinunong espiritual. Ang mga pagpapakitang ito ay nagsisilbing babala, patnubay o hudyat tungkol sa mga darating na pangyayari o papalapit na panganib. Para sa mga Maya, ang panaginip ay isang banal na daluyan kung saan nakikipag-ugnayan ang daigdig ng espiritu sa mundo ng mga buhay. Ang presensya ng balam sa mga panaginip ay isang biyaya sapagkat ito ay nangangahulugang ang komunidad o ang nanaginip ay iniingatan at direktang tinuturuan ng mga espiritual na tagapangalaga. Madalas binabasa ng mga shaman ang mga panaginip na ito at ginagamit ang mga tagubilin ng balam upang gabayan ang kanilang mga tao sa mga kritikal na sandali. Ang imahe ng balam ay malawak na makikita sa sining at arkitekturang Maya, kung saan sila ay madalas na inilalarawan bilang mga jaguar o mga anyong tao na may katangiang jaguar, na nagpapalalim sa kanilang ugnayan sa kapangyarihan at hiwaga ng hayop na ito. Ang mga eskultura at mga mababaw na ukit ng jaguar ay karaniwang makikita sa mga templo at monumento. At ang mga simbolong ito ay hindi lamang dekorasyon ng mga banal na pook, kundi nagsisilbi ring anyo ng proteksyon. Naipinta ng mga alagad ng sining ng mga Maya ang diwa ng balam sa pamamagitan ng malalakas at makapangyarihang figura na kapag inukit sa mga templo ay naglalabas ng aura ng paggalang at proteksyon. Ang ganitong sining ay tumutulong sa pagpapatuloy ng pagsamba sa balam. Paalala sa lahat ng kapangyarihan at kahalagahan ng mga espiritual na tagapagtanggol na ito sa pang-araw-araw na buhay at sa pagpapanatili ng kulturang Maya.